Ogs, inalam agad ang regalo ni Paulo Avelino kay Kim Chiu. Kumikinang na diamond necklace, ang sarap naman sa pakiramdam na mahal na mahal ni Daddy Pau ang kanyang ultimate crush na ngayon ay lumalalim na ang relasyon. Ano man ang sabihin ng mga haters, KimPau pa rin ang masusunod. Kung magkaligawan na ito at pagong patagong relasyon. Ayon nga sa mga komento, kung dati sana makatrabaho pa nila ulit ang isa't isa para mas magkakilala pa. Pero ngayon, komportable na talaga. Kasi matagal na din silang magkasama at magkatrabaho. Tapos ngayon, di ba? Tuwing umaga, nabanggit na palaging magkasama sa pag-jogging. Tapos workout after work, na-develop na nga talaga iyan. Hindi naman magbibigay ng mamahalin na regalo kung wala relasyon, di ba? Ayon pa sa isang komento, iba talaga si Lord. Pinagtagpo ang mga may mabuting puso. Ang saya namin nang makita kayong very sweet sa isa't isa. I always pray for your success and safety. Excited na akong makakita ng mga cutie babies. Totoo din ang chika na first time ni Papi na magregalo ng kanyang kamahal. Literal na si Kim Chiu ang kanyang mundo. In love na in love si daddy natin. Anong senyorito? Maging kami ngang mga fans ay sobrang kinikilig at hindi makapaniwala na si Kim Chiu lang ang bukod tangi na ganyan kung magbigay siya mamahal at effort. Anong senyorito? Kilig din ba kayo?